Hmm. Ayan o. Oh. Ayan si Labik. Uwi na ata to. Oh. Uwi na. Tatlo kami. Hmm. Salamat.
Putang na lunok.
So, ako umangat niya si Jojo kasi puta kung saan saan na pupunta. <laughs> Oo, oo, ayan o.
Lunok ang hayop.
Oh.
Huwag ka malikot, putang ina mo. Buti matibay yung leader ko. Huwag ka tayo malikot, ang kulit mo ah. Tuktukan kita eh.
<laughs>
Huwag kang malikot, putang ina mo.
Ba't sinutuktok mo?
Malikot eh.
Ayan o. Oo, ayan o. <laughs> Tinutuktok mo eh.
Laki ah.
Hmm.
Hmm, gago ka. Ano, buhay ka pa?
Hmm.
Yan, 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 yan.
Hindi, hawakan ko lang.
Kaya, ano yan, hito?
Ina mo. Ang kulit mo.
Ang laking hito. Oh, ito yung kape niya. Ay, kiki mo. Ay.
<laughs> Oh, oh, ayan o.
Ang laki hito. Ang taba.
Hmm. Oh, di ba?
Ang taba.
Saan pa kayo? Ha? Sana, dito lang nakukuha ito sa tapat ni Jojo.
Kaya ko ito ang dyan.
Ang laki.
Masarap yung gataan. Na naglalangit-langit.
Ano yun, te? Ano yun?
Doon pa sa
Salamat.
Yung sipot.
Oh, ito. Nakahuli rin ako hito. Kala ni Jojo siya lang, ha. <laughs> Oh.
Oh, fifty, fifty, oh.
<laughs> Oh. Ito yung kay Jojo, oh.
fifty, fifty.
Yan, oh. Yan, oh. Ito yung kay Jojo, oh. Yan, oh.
fifty.
Et, ito yung sa akin. Yan.
Ano bayaran to? Bahala ka. Hindi ko kay Victo.
Oh.
Pabayaran ko kay Victo.
Oh.
Ha?
Yan, oh. Oh. Jo, angatin mo, oh. Naka-vlog ako, eh. Yan, oh. Lunok din ata ito sa akin, eh.
Bayaran ko kay Victo, fifty.
Hmm. Yan, oh.
fifty, fifty, fifty lang.
Eh, salamat. Hmm. Oh.
Putang ina, nakablog ko.
Hmm.
Ibay butong.
Hmm. Diba? Ito pa isa, oh. Pa isa.
Hindi yata ko ah.
Oh. Oh. Ito isa, oh. Hmm. Oh. Hmm. Ito isa. Oh. Oh! <laughs> Sampa kayo. Oh. Oh, dalawa. Hmm. Ano ngayon? Ados ngayon. December two. Oh, alas nuwebe singko nahuli to. Sa dalawa.
Second.
No?
Siyempre,
<laughs> Jojo talaga, oh. Sige na, salamat.
Gotta catch 'em all.